Hindi ko makakalimutan ang araw na iyon sa Cebu. Bilang isang pulis na labintatlong taon nang nagpapatrolya sa mga kalsada ng aming lungsod, akala ko'y nakita ko na ang lahat. Ngunit ang mga kaganapan noong mainit na hapon ng Hulyo ay nagpabago sa aking pananaw sa buhay magpakailanman. "Tingnan mo to, Santos," sabi ng aking partner na si Mike habang naglalakad kami sa mga makikitid na eskinita. "May kakaiba sa pusang yan." Napatingin ako sa itim na pusa na nakaupo sa harap namin. Sa aking mga taon bilang pulis, natuto akong pagkatiwalaan ang aking instinto at may kung anong bagay sa mga mata ng pusang iyon na kumakabog sa aking dibdib. Hindi ito ordinaryong pusa, may lalim ang mga mata nito na para bang may nais itong sabihin. "Alam mo, Mike," sabi ko, habang pinagmamasdan ang pusa. Sa lahat ng aking mga taon sa serbisyo, hindi pa ako nakaka-encounter ng ganito. Ang pusa ay paulit-ulit na lumalapit sa amin, umaatras at pagkatapos ay tumitingin pabalik, na parang may gusto itong ipakita. Sa aking trabaho bilang pulis, natuto akong maging maingat sa mga bagay na hindi pangkaraniwan. Ngunit ng araw na iyon, habang sinusundan namin ni Mike ang misteryosong pusa sa mga makikitid na kalye ng Cebu, naramdaman ko ang kakaibang pangingilabot na hindi ko maipaliwanag. "Alam mo, Mike, may kakaiba talaga dito," bulong ko habang pinapanood ang pusa na tila may sariling misyon. Parang alam niya kung saan tayo dadalhin. Ang init ng araw ay sumisiklab sa aming mga uniporme at ang pawis ay tumutulo sa aking noo. Sa aming paligid, ang mga pamilyar na tanawin ng Cebu ay nagdaraan. Ang mga nagtitinda ng mangga sa gilid ng kalsada, ang mga batang naglalaro ng tumbang preso, at ang mga matatandang nakaupo sa kanilang mga upuan sa labas ng kanilang mga bahay. "Sir, sir," sigaw ng isang batang babae na may hawak na ice candy. "Bakit niyo po sinusundan ang pusa?" "Hindi ko rin alam, anak," sagot ko habang pinagmamasdan ang pusa na patuloy sa paglakad. Ang pusa ay huminto sa harap ng isang lumang bahay na matagal ko nang pinagmamasdan sa aking mga patrol. Dalawang palapag, kulay dilaw na pintura na ngayoy kumupas na, at mga bintanang halos lahat ay basag. Sa loob ng labintatlong taon kong pagpapatrolya sa lugar na ito, ni minsan ay hindi ko nakitang may pumasok o lumabas sa bahay na iyon. "Mike, natatandaan mo ba ang tungkol sa bahay na ito?" Tanong ko sa aking kasama habang kami ay nakatayo sa harap ng gusaling tila pinabayaan na. "Oo naman, Santos," sagot ni Mike. Ang kanyang mga mata ay nakafocus sa lumang bahay. Ito ang bahay na laging pinag-uusapan ng mga matatanda sa barangay. May nagsabi sa akin na dati itong pag-aari ng isang mayamang pamilya. Pero bigla silang nawala nang walang paliwanag mahigit dalawampung taon na ang nakalilipas.
Habang pinagmamasdan ko ang bahay, hindi ko maiwasang isipin ang mga kwentong narinig ko tungkol dito sa mga taon ng aking pagpapatrolya. Mga kwento ng mga narinig na mga kakaibang ingay sa gabi, mga ilaw na bigla na lang umilaw sa mga bintana, at mga anino na nakikita sa loob ng bahay kahit walang nakatira doon. Ang pusa ay umupo sa harap ng pinto, tila hinihintay kaming pumasok. Napatingin ako kay Mike at nakita ko ang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. "Alam mo, Santos," sabi niya, "sa lahat ng ating mga taon bilang magkasama, hindi pa tayo nakakaranas ng ganito katalas na misteryong kailangang lutasin." Tumango ako. Iniisip ang aming mga nakaraang kaso, mga nakawan, gulo sa kalsada, at paminsan-minsan ay mga mas malubhang krimen. Ngunit wala sa mga iyon ang nagbigay sa akin ng ganitong pakiramdam ng pananabik at takot. "Tara, Mike, kailangan nating malaman kung ano ang nangyayari dito," sabi ko, kinakabahan ngunit determinado. Dahan-dahan kaming lumapit sa pintuan, ang pusa ay nauna sa amin. Nang mahawakan ko ang doorknob, naramdaman ko ang isang malamig na hangin na dumaan sa aking mga daliri. Binuksan ko ang pinto at isang mahinang ingay ang sumalubong sa amin. "Parang umiiyak," bulong ni Mike. Ang kanyang kamay ay nasa baril. Sumunod kami sa tunog, ang aming mga paa ay maingat na umuusad sa lumang sahig na kahoy. Ang loob ng bahay ay maalikabok at madilim. Ang mga lumang muwebles ay natatakpan ng mga puting tela. Ang pusa ay patuloy na naglalakad, parang alam niya kung saan kami dapat pumunta. Nang makarating kami sa pangalawang palapag, ang iyak ay naging mas malinaw. Galing ito sa dulo ng pasilyo, sa likod ng isang pintuan na bahagyang nakabukas. "Mike, tingnan mo," sabi ko, itinuro ang isang larawan sa dingding. Ito ay isang lumang litrato ng isang pamilya, isang lalaki, isang babae at isang batang babae na may hawak na pusa. "Santos, ang pusang yan, parang kamukha ng pusang sinundan natin," sabi ni Mike. Ang kanyang boses ay puno ng pagtataka. Bago ako makapagsalita, isang malakas na kalabog ang narinig namin mula sa likod ng pinto. Agad kaming tumakbo patungo doon, aming mga baril ay nakahanda. "Polis, sino ang nariyan?" Sigaw ko habang binubuksan ang pinto. Ang nakita namin ay nagpabago sa lahat. Sa gitna ng silid ay may isang babae, nakaupo sa sahig, umiiyak. Sa kanyang tabi ay isang batang babae, hindi hihigit sa limang taong gulang, na mukhang pagod at gutom. "Tulungan niyo po kami," ang babae ay nagsalita, ang kanyang boses ay nanginginig. "Matagal na kaming nakatago dito. Hindi kami makalabas. Hindi kami pwedeng lumabas." Napatingin ako kay Mike. Ang aming mga mata ay puno ng pagkalito at pag-aalala. Ano ang nangyayari dito? Bakit sila nakatago? At paano naging konektado ang pusang iyon sa lahat ng ito?
Ano ang pangalan mo? Tanong ko sa babae habang si Mike ay tumawag ng backup at ambulansya. Ako si Maria, sagot niya. Ang kanyang mata ay puno ng takot at pag-asa. At ito ang aking anak na si Lina. Habang hinihintay namin ang tulong, unti-unting nabuo ang kwento. Si Maria ay dating katulong sa pamilyang may-ari ng bahay. Ang pamilya, ang mga Reyes, ay isa sa mga pinakamayamang pamilya sa Cebu. Ngunit may madilim silang sikreto. Natuklasan ko ang kanilang kaugnayan sa isang sindikato ng droga, bulong ni Maria. Nang malaman nila, tinangka nilang patayin ako at ang aking anak. Napatingin ako kay Lina, na ngayon ay nakatulog sa mga bisig ng kanyang ina. Ang pusa na ngayon ay nakaupo sa tabi nila ay tumingin sa akin na para bang naiintindihan niya ang bawat salita. Paano kayo nakaligtas? Tanong ko. Si Mang Tonyo, ang dating hardinero, ay tumulong sa amin, sagot ni Maria. Tinago niya kami dito at nangako na babalik para tulungan kaming makatakas. Ngunit hindi na siya bumalik. Bigla kong naalala ang mga balitang narinig ko ilang taon na ang nakalipas tungkol sa isang hardinero na natagpuang patay sa ilog. Ang kaso ay isinara bilang aksidente, ngunit ngayon, gaano na kayo katagal dito? Tanong ni Mike, ang kanyang boses ay nanginginig. Limang taon, sagot ni Maria. Natatakot kaming lumabas. Ang pusa, si Mingming, ay ang tanging koneksyon namin sa labas. Siya ang nagdadala ng pagkain mula sa kapitbahay na naawa sa amin. Napatingin ako sa pusa, si Mingming, na ngayon ay nagpupur sa tabi ni Lina. Limang taon. Limang taon silang nakatago dito, habang ang mundo sa labas ay nagpatuloy. Habang hinihintay namin ang backup, isang ideya ang pumasok sa aking isipan. Maria, may alam ka ba tungkol sa mga aktibidad ng pamilyang Reyes? Anumang detalye na makakatulong sa amin? Tumango si Maria, ang kanyang mga mata ay naging matalim. May diary ako, bulong niya. Naitago ko bago kami tumakas, nandoon ang lahat ng aking narinig at nakita. Bigla akong nakaramdam ng pag-asa. Ito ang magiging susi sa paglutas ng kaso. Nasaan ito ngayon? Tanong ko, halos hindi mapigilan ang aking excitement. Nasa likod ng lumang painting sa study room, sagot niya. Pero mag-ingat kayo. Ang pamilyang Reyes ay may malakas na koneksyon. Maaaring may nagbabantay sa bahay na ito. Nang mga oras na iyon, narinig namin ang tunog ng mga sasakyang papalapit. Ang backup ay dumating na. Ngunit kasabay nito, may narinig kaming kakaibang ingay mula sa unang palapag. Mike, alagaan mo sila, sabi ko habang hinuhugot ang aking baril. Kailangan kong kunin ang diary. Dahan-dahan akong bumaba, ang bawat hakbang ay tila napakabigat. Ang study room ay madilim, pero nakita ko agad ang painting na tinutukoy ni Maria. Nang abutin ko ito, isang boses ang biglang nagsalita sa likuran ko.
Huwag mong galawin yan, pulis. Dahan-dahan akong lumingon. Isang lalaki, nakaitim na damit, ang nakatutok ng baril sa akin. Sa kanyang mga mata, nakita ko ang parehong takot at determinasyon na nakita ko kay Maria. Ikaw ba si Tonyo? Tanong ko, ang aking puso ay mabilis na tumitibok. Nagulat siya. Paano mo? Si Maria at Lina, sagot ko. Buhay sila. Nasa itaas sila ngayon. Ang baril sa kamay ni Tonyo ay bahagyang bumaba. Buhay sila? Tanong niya. Ang kanyang boses ay nanginginig. Akala ko, akala ko napatay sila ng mga Reyes. Hindi, sagot ko, dahan-dahang inilalapit ang aking kamay sa aking baril. Tinago mo sila ng mabuti. Limang taon silang nakatago dito, Tonyo. Limang taon silang naghintay sa iyo. Nakita ko ang pagbabago sa kanyang mga mata, mula sa takot patungo sa pag-asa, at pagkatapos ay guilt. Hindi ko alam, bulong niya. Tinangka nilang patayin ako. Akala ko wala ng pag-asa. Sa mga sandaling iyon, narinig namin ang mga yapak sa hagdanan. Santos, sigaw ni Mike. Ayos ka lang ba? Oo, sagot ko. May kasama ako rito. Kailangan natin ng tulong. Nang pumasok si Mike sa silid kasama ang ilang pulis, nakita niya si Tonyo na nakaupo sa sahig umiiyak. Ang baril ay nakalapag sa tabi niya. Anong nangyari? Tanong ni Mike. Mahabang kwento, sagot ko. Pero sa wakas, mayroon na tayong lahat ng piraso ng puzzle. Habang inilalabas namin sina Tonyo, Maria at Lina mula sa bahay, nakita ko si Mingming na nakaupo sa harapan, tila nasisiyahan sa nangyari. Napangiti ako sa kanya. Salamat sa iyo, kaibigan, bulong ko. Ikaw ang tunay na bayani dito. Sa mga susunod na araw, ang aming munting lungsod ay nagkaroon ng malaking pagbabago. Ang kwento nina Maria, Lina at Tonyo ay kumalat sa buong Cebu at sa buong bansa. Ang mga Reyes, na dating tinuring na respetadong pamilya, ay nahuli at nahatulan. Ang kanilang kartel ng droga ay bumagsak at maraming buhay ang nailigtas. Ngunit para sa akin, ang tunay na pagbabago ay nangyari sa loob ng aking sarili. Hindi ko makalimutan ang mga mata ni Lina nang una ko siyang makita, puno ng takot at pag-asa. At ngayon, ilang linggo matapos ang insidente, nakaupo ako sa isang parke, pinapanood siya habang naglalaro sa swing. Officer Santos, tawag ni Maria, na ngayon ay nakangiti na. Salamat sa lahat. Ngumiti ako pabalik. Walang anuman. Pero si Mingming ang dapat nating pasalamatan. Napatingin kami sa pusa na nakahiga sa ilalim ng puno, tila walang pakialam sa mundo. Napaisip ako kung gaano karaming buhay ang nabago ng simpleng hayop na ito. Alam mo, sabi ko kay Maria, dati akala ko alam ko na ang lahat tungkol sa aking trabaho. Akala ko simpleng black and white lang ang mundo, may mabuti at may masama. Pero ngayon, Ngayon alam mo na mas complicated ang mundo? Tanong niya. Tumango ako. Oo, pero alam ko rin na may pag-asa palagi. Kahit sa pinakamadilim na sitwasyon, may liwanag. Napatingin ako kay Mike na kasama si Tonyo sa kabilang dulo ng parke. Si Tonyo na dating tinuring kong suspek ay ngayon ay isa sa aming pinakamahalagang saksi. Ang kanyang kwento kung paano siya natakot, paano siya nagtago, at paano siya sa wakas ay naglakas loob na lumabas, ay nagpaalala sa akin na ang tapang ay hindi palaging malakas at maingay. Minsan ito ay tahimik at dahan-dahan. Ang kapayapaan ng parke ay biglang naputol ng tunog ng aking cellphone. Nang sagutin ko ito, narinig ko ang mabigat na boses ng aking hepe. "Santos, kailangan kita sa presinto ngayon din," sabi niya. "May bagong impormasyon tungkol sa kaso ng mga Reyes." Napatingin ako kay Maria at Lina na ngayon ay nagtatawanan sa swing. "Pasensya na," sabi ko. "Kailangan kong umalis." Pagdating ko sa presinto, nakita ko si Mike at ang aming hepe na seryosong nakaupo sa conference room. Sa mesa may nakalatag na mga dokumento at litrato. "Ano ang nangyayari?" tanong ko. "May nakuha tayong bagong impormasyon mula sa diary ni Maria," sabi ng hepe. "Mukhang mas malaki pa ang operasyon ng mga Reyes kaysa sa akala natin. May koneksyon sila sa mga mataas na opisyal ng gobyerno." Naramdaman ko ang bigat ng sitwasyon. Gaano kataas? "Senador," sagot ni Mike. Ang kanyang boses ay halos pabulong. "Senador Roberto Cruz," napasinghap ako. Si Senador Cruz ay kilalang anti-drug advocate. Siya ang nasa likod ng maraming batas laban sa droga. Pero kung totoo ito, may ebidensya ba tayo? Tanong ko. Tumango ang hepe. May mga litrato, mga transaksyon sa bangko, at mga recorded na tawag. Pero kailangan natin ng mas marami pa. Paano natin ito gagawin? Tanong ko. Isa siyang senador. May proteksyon siya. Kaya nga kailangan natin ng tulong mo, Santos, sabi ng hepe. Ikaw ang pinagkakatiwalaan ni Maria at Tonyo. Kailangan nating makuha ang lahat ng impormasyon na mayroon sila. Kinabukasan, maagang maaga pa lang, nakatayo na ako sa harap ng apartment na pinagtataguan nina Maria at Lina. Huminga ako ng malalim bago kumatok sa pinto. "Officer Santos," bati ni Maria nang buksan niya ang pinto. "May problema ba?" "Maria, kailangan natin ng tulong mo," sabi ko habang pumasok sa loob. "May natuklasan kami tungkol sa kaso at kailangan namin ng karagdagang impormasyon." Matapos kong ipaliwanag ang sitwasyon, nakita ko ang pagbabago sa mukha ni Maria. "Senador Cruz?" bulong niya. Oo, nabanggit siya ng mga Reyes noon, pero hindi ko alam na ganoon siya kahalaga sa operasyon. "May iba ka pa bang natatandaan?" tanong ko. Kahit ano, bigla siyang tumayo at pumunta sa isang lumang cabinet. Mula doon, kumuha siya ng isang maliit na flash drive.
Ito, sabi niya, naitago ko ito bago kami tumakas. May mga litrato at video dito ng mga pagpupulong ng mga Reyes kasama ang ilang matataas na opisyal. Hindi ko alam kung gaano ito kaimportante pero naputol ang kanyang sasabihin nang may kumatok ng malakas sa pinto. Pulis, buksan niyo ang pinto! Nagkatinginan kami ni Maria. Ang takot ay malinaw sa kanyang mga mata. Maria, magtago ka sa likod, bulong ko habang hinuhugot ang aking baril. Nang buksan ko ang pinto, nakita ko si Mike, pawis na pawis at hingal. Santos, kailangan nating umalis ngayon din. Nalaman ni Senador Cruz ang tungkol sa investigasyon. May mga tauhan siyang papunta dito. Walang oras para mag-isip. Kinuha ko ang flash drive mula kay Maria at sinabi, "Sumama ka sa amin. Hindi ligtas dito." Habang tumatakbo kami pababa ng hagdanan, narinig namin ang tunog ng mga sasakyang papalapit. Sa labas, nakita namin ang isang itim na van na humaharang sa daan. "Doon," sigaw ni Mike, itinuro ang isang maliit na kalye. Tumakbo kami, ang mga yapak ng mga humahabol sa amin ay lalong lumalakas. Sa dulo ng kalye, nakita namin si Tonyo na naghihintay sa isang kotse. "Dali," sigaw niya. "Sumakay kayo!" Habang tumatakbo ang kotse, narinig namin ang mga putok ng baril sa aming likuran. Yumuko kami, ang mga bala ay tumatama sa metal ng sasakyan. Ang mga sumunod na araw ay parang isang malabong panaginip. Matapos ang aming mapanganib na pagtakas, agad naming ibinigay ang flash drive sa mga autoridad. Ang nilalaman nito ay naging sandalan ng isang malawakang operasyon laban sa sindikato ng droga at sa mga korap na opisyal ng gobyerno. Isang linggo ang nakalipas, nakaupo ako sa aking opisina, nagbabasa ng mga headlines sa dyaryo. Senador Cruz at iba pang mga opisyal arestado sa drug bust. Hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari. "Santos," tawag ng aking hepe mula sa pinto. "May bisita ka." Nang tumingin ako, nakita ko sina Maria, Lina at Tonyo na nakatayo sa labas, mga ngiti sa kanilang mga mukha. At sa tabi nila, nakaupo si Mingming, ang pusa na nagsimula ng lahat. "Salamat," sabi ni Maria, lumapit sa akin. "Dahil sa iyo, malaya na kami. Malaya na ang buong lungsod." Ngumiti ako, iniisip kung paano nagbago ang lahat sa loob lamang ng ilang linggo. "Hindi ako ang dapat pasalamatan," sabi ko, tumingin kay Mingming. "Kung hindi dahil sa kanya, hindi natin malalaman ang katotohanan."
Isang taon ang lumipas at ang buhay sa Cebu ay nagbago ng malaki. Ang dating tahimik na lungsod ay ngayon ay simbolo ng pag-asa at pagbabago. Si Maria ay nagtayo ng foundation para sa mga biktima ng droga, habang si Tonyo ay naging consultant sa anti-drug operations. At ako, nananatili akong pulis, ngunit may bagong pananaw sa buhay. Tuwing umaga, bago ako pumasok sa trabaho, dumadaan ako sa parke kung saan madalas makita si Mingming. Minsan kapag nakikita ko siya, naiisip ko kung gaano kalaking pagbabago ang maaaring mangyari dahil sa isang simpleng pusa at ang tapang ng mga ordinaryong tao. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay nagpapakita na ang bawat isa sa atin ay may kakayahang magdulot ng pagbabago. Tulad ni Mingming, maaari tayong maging katalisador ng pagbabago sa ating komunidad. Ano ang inyong mga kwento ng pagbabago? Ibahagi niyo sa comment section. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nakaka-inspire ang kwento. May bagong kwento na naghihintay sa inyo sa susunod na video, kaya abangan nyo yan. Maraming salamat sa inyong panunood. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy kaming nagkukwento. Hanggang sa muli.